Obi, saan tayo pupunta?
Sa, uh, ano ulit? Usig. Ano yun?
Teka. Game. Ha? Sige. Ano, naiiwan. Sige. Wawa ka. Overtaking ka. Ano bibili natin sa Jose, Bobby?
Ice cream.
Ito na pa.
Ano, lamig.
Magpapalamig tayo. Bantay mo mga bike, ha? Bantay mo mga bike. Kapitan mo, ha?
Jim.
Jim! Dito. Diyan ka, ha? Bantayan mo yung ano. Bantayan mo yung bike. Sige. Tapos bibili na ako. Kapitan mo. Sige. Uy, babantayan mo. Eh, ayaw niya pagka nawala yan. Okay. Tanggal muna ta- tayo helmet. Ah. Kapit ah. Mm, mm, Tapos muna. Yun eh, ito na. Abi!
Thank you, boy.
Kainan na muna natin. Kaya pas muna natin to.
Ow, ow.
Kain lang kami saglit. Five minutes later. Ito, nakain pa din, oh. Hmm, tarap. Ito, kakatapon na ng mga basura namin. Yan, tara, game.
Jam bike man. Moving stand. In tres, dos, isa, dos, ah, uno, uno. Yan pa muna.
Ako muna. Tawid muna ako. Tawid muna, tawid muna. Grabe yung cellphone niya, nasabay sa pagkatalbog ng tiyan ko. Abi, bulsa mo nga. <laughs> Nalaglag na yung bike pump. Yan, may bike pump kaming dala just in case. Sila magaling mag-pump eh.
Oo.
Bilis eh. Ah, lagay mo sa bulsa mo. Saktong ten.
Hmm.
Pang, parang magpapalamig, magpapalamig na tayo.
Ikaw muna dyan.
Game.
Imagine. Ako na muna.
Sige. Sige. Awit, daming wrong, wrong lane. Game, ito na. Ah, <laughs> sinabi nagbaba niya.
Tubig.
Ha? Kuya, ubos na po ba lamig ninyo? Aray? Saan tayo ngayon, Obi?
Ay, no. Bakit?
Ten na lang pera natin eh. Huwag mo gastusin. Ano lang kaya tayo?
Ano yun?
Ba't yung pwedeng mainom eh? Punta kaya tayo dun sa ano, sa Walmart. Tingnan natin kung may ano.
What is wrong?
Yung andun.
Oh.
Check natin kung bukas. Ah, may binibenta sila.
Somebody, someone else got it. It keeps getting really hot.
Tawid ka muna.
Game. Ako muna. Ano? Oo. Bye-bye! O, dito mauna ka na. Yung nagpa-under na ito ni Obi. Uy, nalagpasan mo na yung Walmart. Yun o. So, di ba ikot-ikot pa tayo?
Paano ba kumain? Joke lang.
Diyan.
Ano mo?
Hindi.
Ano mo?
Hindi.
Diyan watch mo ah. Ano mo?
Hindi. Diyan watch mo ah.
Ano nagluto? Ito, bigyan ko to. Black Panther. Sabi ko kay Nathan, ano yan eh? Di, wala nga, hindi niya nga sinasaputan eh.
Wala.
Kinakaano lang.
Hindi na. Doon tayo sa loob ng Walmart.
Youngsta versus Pantang. Gangsta versus the pang tangang ano. Sorry na. Pang bike yan eh. Diyan sa loob na lang.
Ah, game.
Mga biker na bangga. Patanga.
Di mo nga kaya bilhin to eh.
Sarap mag-speed! Woo! Si Obi kaya. Wawa, naiwan si Obi. <laughs> Iwan.
Yan.
Sige, eh, kala kaya bilhin yung bike.
Pwede ba
Ha? Ha?
dito?
Gagawin.
Lagayin dito.
Bakit? Wag, para kita yung ano, kalsada.
Ay,
Sabay kita yung view. Diyan kasi pababa eh, gulong na makikita eh. Wait ka. Sakto gabi ngayon.
ay,
Ah, sa likod mo ako.
fifteen.
Kinakabahan ka sa kadena.
Yung nasa number one.
Ha?
Nasa number one.
Diyos ko po. Saan nasa pinakamatigas na pyesa? Sa eight gear. Wait, tignan natin kung bukas pa to. Sige, preno tayo. Tingin ka sa loob. Huy! Dito ko <laughs> dapat pumreno. Dahil dyan, pause tayo. Back to video. Sasabihan ko ng lakad si Obi. <laughs> Yari sa ano ba, bike mo?
Ah, ang gamit ko.
Matanggal na naman yung kadena.
Ah, ah.
Ngariling kaya tayo. Ano, saan ka mag-ayos?
Ko lang.
Over the hills we go, letting water.
Asan ka mag-aayos? Eh, guys ka na, pas ka na to ah. Ayos na agad yan oh. Hmm.
Paano?
Ayusin mo na yung ilaw mo, tara na game.
Keep out nana.
Kita po ba?
Huwag kayong disrespectful ng mga bata.
Tanga. Siga eh, siga.
What does that mean?
High, ano, they have a lot of pride. Kala nila kung sino sila kung magsalita.
Oh.
Pili ko nga supot pa mga yun eh.
Ano?
Pili ko nga supot pa yung mga yun eh.
What does that mean?
Di pa tuli. Siga ba naman?
It's just they don't know who they are speaking.
No, it's not. Don't say that ano. Kasi we're just regular people naman. Regular na tao lang din naman tayo, Obi. Dapat wag mo sila gagayahin. Having pride is okay, just not too much. Una ka dito. Una ka. Mga nanonood ng video na to, ito-tour guide ko lang naman kayo sa buong subdivision namin. Ano? Hey, boy. Maya maya, nag-superman si Obi, no? Diyos ko po.
Ah!
Ah, mga bahay dito.
Ah, jump, jump. The five peso coin is on my
Hmm? Ano?
The five peso coin is on. Jump, look at the five.
The what?
The five
But,
It dropped, now it's on my phone.